Yan, natutulog na si Papi, guys. Yan, natutulog na po siya. Papi anak. <laughs> Papi anak. Tulog na ka, anak. Tulog na po siya, guys, si Papi. Ang aking kaibigan na si Papi ay natutulog na po siya. Tulog na ka, anak? <laughs> Tulog na, baby. <laughs> Papi. Papi anak. Tulog na po siya, mga palangga, si Papi. <coughs> Natulog na si Papi, guys. La, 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 la. Si Papi natulog na ang bata. Natulog na si Paping gamay. Naghagok na ang bitok. Naghagok na ang bitok ni Papi. Naghagok-hagok na ang bitok. <laughs> Natulog na gid akong anak ko eh. Natulog na gid akong baby Papi eh. Natulog na akong baby Papi, guys. He's sleeping. My friend Papi, my dog Papi. Sleeping. Sleeping na, guys, si Papi. Bago ni siyang ligo, mga palangga. Bagong ligo si Papi. Daran, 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 dan, dan. Dan, daran, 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 daran. Ay, naghagok si Bibi, oh. Hagok kay si Papi.